Minsan talagang dumarating yung oras na di na tayo makapag-isip ng ating uulamin sa pananghalian o di kaya naman ay sa hapunan. Kaya marami sa atin ay nauuwi na lang sa pagbili ng mga lutong ulam at isa sa mga unang naiisip natin ay ang lechon manok o inihaw na liempo. Dahil ito ay mabilis, masarap, madaling hanapin at available anytime. Ikaw kaalam, pag narinig mo ang lechon manok o inihaw na liempo, anong kilalang tindahan ng lechon manok ang naiisip mo? Di ba't ang Andoks at Baliwag? At yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na ito. Aalamin natin ang kasaysayan ng dalawang nangungunang lechon manok sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon palang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ng ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Unahin natin talakayin ang Baliwag Lechon Manok Liempo. Ito ay unang nakilala noong 1980s na itinayo ng mag-asawang Dwight at Dolores Salcedo. Alam nyo bang inumpisahan nila ang Baliwag sa puhunang 5,000 pesos na galing sa kanilang ipon at perang hiniram sa kanilang mga magulang? Itinayo nila ang kauna-unahan nilang tindahan noong November 1985 sa Project 8, Quezon City. Tama ang narinig mo kaalam, sa Quezon City nagsimula ang Baliwag Lechon Manok at hindi sa Baliwag Bulacan tulad ng iyong iniisip. Marahil itatanong mo kung bakit Baliwag ang pangalan ng kanilang tindahan. Samantalang sa Quezon City naman ito, unang itinayo ang kauna-unahang nilang branch. Si Dolores ay isinilang at lumaki sa Baliwag, Bulacan. At para sa kanya, nararapat lang na di makalimutan ang lugar kung saan siya namulat at nagkaisip at ang lugar kung saan unang natikman ang sarap ng pagkain, Pilipino at magandang pakikisama sa ibang tao. Dahil nga sa sipag at tiyaga ng mag-asawang Salcedo, na nag-umpisa lamang sa puhunang 5,000 pesos, ito ay umunlad at naging matagumpay. Bukod sa nauna nilang produkto na binabalik-balikan na lechon manok at liempo, nadagdagan pa ang kanilang mga produkto na inaalok sa kanilang mga customer tulad ng special chicharon, pork barbecue, crispy pata, crispy ulo, atsara, bagoong, siopao, at juicy fried chicken na chiquitita. Sa ngayon ay tinatayang nasa 400 branches at may 1,000 empleyado na ang Baliwag Lechon Manok at sa kasalukuyan ay patuloy pa itong nadaragdagan.
Bukod sa mga take-out branches nila, makikita mo na rin ang Baliwag Lechon Manok Liempo sa ilang mall at karaniwang itong nakapwesto sa mga food court na nag-o-offer ng mga affordable combo meal at meron din silang sariling restaurant for dine-in. Sa mahigit 3 dekada na nag-o-operate ang Baliwag Lechon Manok Liempo, ay na-establish na nila ang kanilang pangalan bilang isa sa iconic lechon manok sa Pilipinas na patuloy pa rin tinatangkilik ng maraming Pilipino. Ngayon alam na natin ang pinagmulan ng Baliwag Lechon Manok Liempo. Pag-usapan naman natin at alamin ang kasaysayan ng isa pang kilalang lechon manok sa Pilipinas at ito ay ang Andoks. Nakilala at sumikat ang lechon manok ng panahong 1980s at marami ang nagsulputang tindahan ng lechon manok noong mga panahong iyon at isa na nga si Leonardo Sandy Javier Jr. ang sumabay sa business trending ng mga panahong iyon at siya rin ang founder ng Andoks at ang taong nasa likod ng tagumpay nito. Saan nga ba galing ang pangalang Andoks? Si Sandy Javier ay anak ng isang engineer at kilalang politiko na si Leonardo Javier Sr. or mas kilala rin sa pangalang Andok, kung saan kinuha ang pangalan ng isa sa magiging sikat na brand ng lechon manok sa Pilipinas. Kilala sa Leyte ang kanilang pamilya at baka pamilyar sa inyo ang kanyang surname na Javier. Tama ka kaalam, kapatid nga niya sina Danny Javier na isa sa miyembro ng Apo Hiking Society at ang isa pa niyang kapatid na si George Javier na nakilala bilang komedyante noong 1980s. Bago pa magsimula ang Andoks, aminado si Sandy na naligaw siya ng landas sa buhay. Hanggang sa nagpasya siyang magtrabaho sa ibang bansa upang hindi maging pabigat sa kanyang pamilya at nakapagtrabaho siya sa ibang bansa bilang waiter sa Japan at taga-pintura ng mga sasakyan sa Germany. Bagamat wala pa ring nangyayari sa kanyang buhay, napilitan siyang bumalik sa Pilipinas upang makita ang kanyang amang may sakit sa huling pagkakataon. Dito nangako siya sa kanyang ama bago pa ito mamatay na gagamitin ang pangalan ng kanyang ama sa sisimulang negosyo. At dito na nga nagdesisyon si Sandy na magtayo ng lechon manok na pinangalan ng Andoks na hango sa pangalan ng namayapang ama. Naunang itinayo sa West Avenue, Quezon City. Dahil nga sa wala pang nangyayari sa buhay niya ng mga panahong iyon, sa kabila ng pagtatrabaho niya sa ibang bansa, ay wala pa siyang sapat na ipon. Upang maumpisahan lang ang negosyo, ay nanghiram lamang siya ng 12 manok sa kanyang kaibigan na gagamitin sa pagsisimula ng kanyang negosyo.
Sa kasamaang palad natapos ang buong araw ay dalawa lamang ang kanyang nabenta. Bagamat hindi naging matagumpay ang kanyang unang pagtatangka, ay hindi pa rin siya sumuko. Kaya't pinag-aralan niya ang tamang timpla hanggang sa makuha niya ang masarap na lasa at timpla ng Andoks sa kasalukuyan. Mula sa 12 manok at maliit na stall sa Quezon City ay napalaki niya ito. At bukod sa lechon manok ay nadagdagan din ang mga produkto na kanilang ino-offer sa kanilang mga customer, tulad ng liempo, bangus, barbecue, pork charap at dokito prito. Isa rin sa pangarap ni Sandy ang magkaroon ng restaurant at natupad nga ito noong year 2000 na itinayo sa Boracay. At pinakilala rin nila ang ilan pa sa kanilang produkto tulad ng chicken barbecue, liempo barbecue, pork sinigang, pork sisig, crispy pata, lechon kawali, Bicol Express, Dokito Pops, Dokito Burger, at lechon baka na may hashtag na baka naman. Sa ngayon ay may mahigit 300 branches na ang Andoks at patuloy pa rin itong nadaragdagan sa paglipas ng mga taon. Mga kaalam, sa dalawang tinalakay natin na nangungunang lechon manok sa Pilipinas, alin sa dalawa ang mas masarap para sa'yo? I-share mo naman ang inyong opinion sa ating comment section sa ibaba. Hanggang dito na lang ang ating video, mga kaalam. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na din ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Click mo na rin ng like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video. Thank you for watching.